It's me, Mommy Tonet! Magandang araw! It's me, Mommy Tonet. Magluluto tayo ng tinolang itlog. Um, mura, masustansya at swakto sa budget. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin. Malunggay, um, garlic, onion, itlog, ginger, chicken Knorr cubes. List complete ingredients and complete procedure is in the description below.
Mag-i-start na tayo magluto ng tinolang itlog.
Kailangan natin ng kasarola at medium na init ng apoy. Gagamit rin tayo ng mantika. Igisa na ang bawang, sibuyas, luya. Igisa lahat ang rekado. Maglalagay rin tayo ng four scoop water. Maglalagay din tayo ng four scoop water na sabaw. Pakukuluin natin ng three minutes. Ilagay na ang Knorr cubes. Chicken, ilagay na ang chicken Knorr cubes. Malagay din na one teaspoon salt. Ilalagay na ang egg. Hayaan siyang kumulo ng three minutes. Takpan. Pakuluin natin siya hanggang three minutes. Open na natin. Tikman kung malasa. Pwede kayong magtimpla ng toyo, patis, o asin. Depende sa lasa niya. Ngayon malasa na siya. Pwede nang ilagay ang malunggay. Ilagay na natin ang malunggay.
Ayan. Takpan at pakuluin natin ng one minute para hindi siya ma-overcook. After one minute, pwede na siyang ilipat sa malinis na lagyanan. Please, kung gusto pa ninyo mapanood yung bagong video ko, huwag kalimutan mag-subscribe, like, at mag-click ng notification bell button para ma-update ka sa aking bagong video. Thank you for watching. It's me again, Mommy Tonet.